Nagulantang ang Houthis, UK at US sabay na naglunsad ng matinding airstrike.
The UK Ministry of Defense, in a statement, said that the Royal Air Force hit drone-making facilities south of Yemen's capital, Sana'a.
Sa nakalipas na buwan ay tuloy-tuloy ang bakbakan sa pagitan ng Houthis at ng United States, pero kamakailan ay may malaking pagbabago sapagkat sumali na rin ang United Kingdom at sabay silang umatake sa Houthis. Dahil dito, marami ang nagtatanong, magbabago na kaya ang takbo ng labanan? Ano ang magiging epekto nito sa Houthis at sa buong Yemen? Alamin natin kung paano nagbago ang laban at kung ano ang posibleng mangyari sa mga susunod na araw. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po, kaya naman simulan na natin. Lubos ang pagkagulat ng Iran sa pinakabagong pangyayari sa patuloy na kwento ng Houthis. Sa loob ng mahigit isang buwan ay walang tigil ang ginawang pag-atake ng United States laban sa grupong ito. Ngunit sa kabila ng sunod-sunod na operasyon ay mag-isa lamang kumikilos ang United States. Sa ngayon ay nagbago na ang sitwasyon. Pumasok na rin sa laban ang United Kingdom. Magkasama na silang nagsasagawa ng mga pag-atake mula sa himpapawid laban sa Houthis. Isa itong napakalaking dagok sa nasabing grupo at maaaring magdala ng pagbabago sa buong labanan. Sa simula pa lamang ay nahirapan na ang Houthis dahil sa buong puwersa ng United States na nagdala pa ng isang malaking aircraft carrier na nakapuwesto sa Red Sea. Sa pagpasok ng United Kingdom ay malinaw na maaring ito na ang simula ng katapusan ng kapangyarihan ng Houthis sa Yemen. Habang pinagsasama ng dalawang bansa ang kanilang lakas, ay lalong lumiit ang tsansa ng Houthis na makapagpatuloy sa kanilang mga pag-atake. Gayun din naman, noong April 30 ay iniulat ng isang kilalang pahayagan na naganap ang kauna-unahang pinagsamang operasyon ng United States at United Kingdom laban sa Houthis. Ayon sa ulat, ito ang unang pagkakataon na nagsanib muli ang dalawang bansa mula nang maupo si Pangulong Donald Trump noong buwan ng January. Bagamat hindi ibinahagi ang malinaw na detalye tungkol sa mismong pag-atake, ayon sa pahayag ng Ministry of Defense ng United Kingdom, nakilahok sila upang pahinain ang kakayahan ng Houthis. Layunin din ng kanilang aksyon na pigilan ang mga susunod pang pag-atake ng Houthis sa mga barko ng United Kingdom at iba pang mga sasakyang pangdagat na ginagamit ng iba't ibang bansa. Sa kabilang banda, nanatiling tahimik ang United States tungkol sa eksaktong papel na ginampanan ng United Kingdom. Hindi ito nakapagtataka dahil karaniwan ng hindi naglalabas ng masyadong impormasyon ang United States kapag may operasyon sa Yemen. Maging ang pagkumpirma sa paglahok ng United Kingdom ay hindi pa nila hayagang ginagawa. Samantala, naging bukas naman sa pagbibigay ng impormasyon ng Ministry of Defense ng United Kingdom. Ayon sa kanilang pahayag, ang kanilang pakikilahok ay alinsunod sa matagal na nilang polisya. Ang polisya na ito ay ipinatupad mula pa nang simulan ng Houthis ang mga pag-atake sa mga commercial ship sa Red Sea. Batay sa masusing pagkalap ng impormasyon ay natukoy nila ang isang kumpol ng mga gusali na pinaniniwalaang ginagamit ng Houthis bilang pagawaan ng mga drone. Ang mga gusaling ito ay matatagpuan mga 15 miles sa timog ng kabisera ng Yemen na Sanaa. Gayun din naman, nagpadala rin ng United Kingdom ng mga Eurofighter Typhoon jets na sinamahan ng Voyager tankers. Ginamit nila ang mga makabagong Paveway 4 guided bombs na kilala sa kanilang high accuracy. Isinagawa ang pag-atake sa gabi upang mabawasan ang posibilidad na madamay ang mga sibilyan. Pinili rin ng United Kingdom ang mga sandatang gagamitin para masigurong kaunti lamang ang magiging epekto sa mga taong walang kinalaman sa labanan. Karagdagan pa dito, nagbigay din ng dagdag na impormasyon ang isa pang kilalang pahayagan. Ayon sa kanila, ito ang pinakaunang military action na inaprubahan ng bagong pamahalaan ng United Kingdom mula nang manalo sila sa halalan noong summer ng 2024. Sa isang opisyal na pahayag ay sinabi ng Defense Secretary ng United Kingdom na si John Healey na isinagawa nila ang pag-atake bilang tugon sa patuloy na banta ng Houthis sa kalayaan ng paglalayag. Idinagdag pa niya na ang mga pag-atake ng Houthis sa Red Sea ay nagdulot ng matinding pagbagsak sa commercial shipping. Ang pagbaba nito ay umabot sa humigit kumulang na 55% dahil dito nagkaroon ng pagkalugi na umabot sa bilyon-bilyong dolyar. Bukod pa rito, nagbanta rin ito sa kabuhayan ng maraming pamilya sa United Kingdom. Sa madaling salita, tila nagsawa na ang United Kingdom sa mga pag-atake ng Houthis at buo na ang kanilang desisyon na tapusin ang bantang ito. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito ay lumilitaw ang ilang mahahalagang tanong. Ano nga ba ang naidudulot ng United Kingdom sa labanan? At ano ang kahulugan ng kanilang muling paglahok hindi lamang para sa Houthis kundi para rin sa United Kingdom mismo? May ilang malinaw ng sagot sa mga katanungang ito. Una, dala ng United Kingdom ang kanilang mga Typhoon fighter jets at ang makapangyarihang Paveway 4 guided bombs. Huwag rin maliitin ang Typhoon dahil isa itong twin-engine multi-role combat aircraft na bunga ng pinagsamang kaalaman ng mga eksperto mula sa iba't ibang bahagi ng Europe. Nilayon nilang makalikha ng fighter jet na nagtataglay ng pinakamahuhusay na disenyo mula sa iba't ibang bansa. Dahil dito, nakabuo sila ng isang eroplanong may pambihirang bilis at may kakayahang gumawa ng halos biglaang pagliko habang nasa himpapawid. Nakamit ito sa pamamagitan ng intelligent foreplane, delta low drag configuration at mataas na thrust-to-weight ratio. Dahil sa mga katangiang ito, ang Typhoon ay kinikilala bilang isa sa pinakamabilis at pinakamaneuverable na jet sa buong mundo. Ayon sa ilang pag-aaral, dahil sa kakaibang disenyo nito, ang Typhoon ay mas magaan ng halos 30% at hanggang 20% na mas maliit kaysa sa mga naunang model. Ngunit hindi nangangahulugang mahina ang Typhoon. Pinapagana ito ng dalawang Eurojet EJ200 engines na kayang magpatakbo ng hanggang 1,550 miles bawat oras.
Kaya rin nitong maglakbay ng hanggang 1,800 miles na sapat upang magsagawa ng operasyon sa Yemen at makabalik sa base ng hindi kinakailangang mag-refuel sa himpapawid. Kahit pa gumamit ang United Kingdom ng mga aerial tanker noong kanilang pinakahuling pag-atake laban sa Houthis, ay kitang-kita pa rin ang kakayahan ng Eurofighter Typhoon na mag-refuel habang nasa himpapawid. At ito ang isa sa mga bagay na lalong nagpapabahala sa Houthis. Ibig sabihin kasi nito, kaya ng United Kingdom na pahabain ang lipad ng kanilang mga jet. Hindi lang basta isang beses makakaatake ang mga ito. Sa isang misyon pa lang ay pwede na silang magsagawa ng sunod-sunod na pag-atake. Ibig sabihin, hindi agad mapipilitang bumalik ang mga ito sa base para mag-refuel. Kaya rin nilang manatili sa ere ng mas matagal at makumpleto ang maraming gawain bago pa maubos ang gasolina. Pero ang Typhoon ay hindi lang basta mabilis at liksi. Ang tunay na lakas nito ay nasa kung paano ito umatake. Maliban sa Paveway 4 guided bombs, ay marami pang iba't ibang armas ang pwedeng ilagay sa Typhoon. Standard na bahagi ng bawat Typhoon ang Mauser BK 27mm revolver gun system. Ang sandatang ito ay kayang magpakawala ng hanggang 1,700 na bala bawat minuto. Dahil dito ay perfect ito para sirain ang mga drone at missile na ginagamit ng Houthis sa pag-atake sa mga merchant ship sa Red Sea. Pero hindi dito nagtatapos ang armas ng Typhoon. Pwede rin itong lagyan ng iba't ibang klase ng missiles. Kaya nitong magkarga ng hanggang 6 na AMRAAM o BVRAAM missiles. Ang kagandahan ng BVRAAM ay kaya nitong pasabugin ng kalaban kahit hindi pa ito nakikita ng piloto. Sa mas malapitang labanan naman ay pwedeng maglagay ng dalawang ASRAAM missiles sa dulo ng mga pakpak ng jet. At kung kinakailangan ng pag-atake sa lupa ay pwedeng gamitin ng Paveway guided bombs. Bukod pa riyan, pwede rin itong lagyan ng cruise missiles at anti-radar missiles. Ang anti-radar missiles ay may kakayahang umiwas sa mga radar ng kalaban. Kaya naman hirap ang mga kaaway na matukoy at pabagsakin ng Typhoon habang ito ay lumilipad. Hindi lang ito basta handa sa himpapawid at lupa. Kahit sa dagat ay may kakayahan din ng Typhoon. May mga pagkakataon kasi na gumagamit ang Houthis ng maliliit na bangka para umatake sa mga barko. Para rito ay pwedeng lagyan ng Typhoon ng 6 na anti-ship missiles. Kasama pa rito ang 4 na AMRAAM at 2 ASRAAM. Kapag naman kailangan ng suporta para sa mga sundalong nasa lupa, ay kaya rin nitong magdala ng hanggang 18 na Brimstone anti-armor missiles. Ngunit hindi lang ang mga armas ang nagpapalakas sa Typhoon. Mayroon din itong mga modernong kagamitan na nagpapahusay pa sa kakayahan nito bilang isang makapangyarihang eroplano. Isa na rito ang tinatawag na Multifunction Information and Distribution System o MIDS. Dahil sa system na ito ay nakatatanggap ng impormasyon ng Typhoon mula sa iba't ibang bahagi ng command and control system.
Sa madaling salita, nakikita at naririnig ng piloto ang lahat ng mahahalagang detalye tungkol sa mga kakampi at kalaban kahit nasa napakalayong distansya. Sa katunayan, malaki rin ang naitutulong ng MIDS sa pakikipag-ugnayan sa ibang piloto. Kung may kasamang piloto na nangangailangan ng tulong, ay mabilis na makakakilos ang Typhoon. Para naman sa mga kalaban, ito ay isang malaking problema. Madalas ay alam na ng Typhoon kung nasaan ang banta bago pa ito makalapit sa kanilang target. Bukod pa rito, may electro-optic targeting system rin ng Typhoon. Mayroon itong mga sensor na kayang makakita, makilala at matukoy ang mga target sa himpapawid. Mayroon din itong onboard laser tracking na tumutulong hindi lamang sa piloto kundi pati na rin sa ibang mga eroplano na kasali sa operasyon upang mas madali nilang matukoy ang mga target. May autopilot feature din ng Typhoon na nakatutulong upang piliin ang pinakamahusay na flight path kapag ito ay umaatake. Bukod dito, may limang display surfaces ito na nagbibigay sa piloto ng malinaw na visibility kahit ano pa ang lagay ng panahon. Sa ngayon ay pag-usapan naman natin ang sandatang ginamit ng United Kingdom laban sa Houthis noong April 29. Ang tinutukoy natin ay walang iba kundi ang Paveway 4. Nagsimula itong gamitin noong 2008 matapos ang matagal na panahon ng pagdevelop na nagsimula pa noong early 2000s. Ang Paveway 4 ay isang uri ng guided bomb na magkasamang dinevelop ng United Kingdom at ng kumpanyang Raytheon na nagmula sa United States. Dahil dito ay perfect itong gamitin sa pinagsama na operasyon ng United States at United Kingdom laban sa Houthis. Ginagamit ang Paveway 4 hindi lamang ng Royal Air Force ng United Kingdom, kundi pati na rin ng militar ng Saudi Arabia. Kilala ito dahil sa tindi ng pinsala na kaya nitong idulot sa target. Gayun din, ang Paveway 4 ay isang upgraded version ng mga naunang Paveway bombs. Ang disenyo nito ay nakabatay sa mga idea ng Paveway 2 at gumagamit ng katawan ng MK-82 na may bigat na 500 pounds. Ngunit binago ito upang magkaroon ng mas malakas na kakayahang tumagos sa mga target. Pinagsasama ng Paveway 4 ang inertial navigation at semi-active laser homing upang maabot ang target. Mayroon din itong GPS support pero hindi ito laging kinakailangan. Karaniwan, naa-activate ang laser homing sa huling bahagi ng paglipad ng bomba para maitama ang direksyon nito kung sakaling lumihis ito mula sa original course. Kaugnay pa nito, para sa mga Houthis na simula pa lang ay kulang na talaga sa depensa sa himpapawid, ang Paveway 4 ay isa sa mga sandatang halos imposible nilang mapigilan. Ang bombang ito ay kayang lumipad ng hanggang 18 miles. Bagamat nakadepende pa rin ang layo nito sa angle kung paano ito inilunsad at sa ruta ng kanyang paglipad.
Kahit hindi ito kasing bilis ng tunog, ay sapat naman ang bilis nito upang makalusot sa mga depensa ng kalaban. At kapag tumama na ito sa kanyang target, ay naglalabas ito ng halos 500 pounds ng nakasisirang puwersa na kayang magpatumba ng buong gusali. At ganito mismo ang nangyari noong April 29. Sa pagkakataong iyon ay naging malinaw kung ano ang naidagdag ng United Kingdom sa operasyon ng United States laban sa Houthis. Sa pagdadala ng kanilang Typhoon fighter jet, isang sasakyang pandigma na kayang gumanap ng maraming tungkulin, kaya niya tinanggal ang pangalawang pinakamataas na opisyal sa hukbong sandatahan ng China. Bukod pa rito, dala rin nila ang makapangyarihang mga armas na tunay na nakakapinsala. Ngayon ay balikan natin ang ikalawang tanong. Ano ba ang kahulugan ng pagdating ng United Kingdom sa labanang ito sa Yemen? Para ba ito sa Houthis lamang o pati na rin sa United Kingdom? Kung titingnan ang nakaraan, hindi bago ang pagtutulungan ng United Kingdom at United States sa Yemen. Noong taon ng 2024, sa panahon ni dating Pangulong Biden, ay nagsama na sila sa operasyon. Mula January 11 hanggang May 30 ng parehong taon ay 5 beses silang nagsagawa ng mga pinagsamang pag-atake sa himpapawid at dagat. Ang mga ataking ito ay bilang tugon sa mga pag-atake ng Houthis sa mga barko. Pero hanggang doon lamang ang naging papel noon ng United Kingdom. Pagsapit ng tag-init ng taon ding iyon, ang United States na lang ang nagpatuloy sa pag-atake. Natigil ang kanilang mga airstrike noong January ng taon ng 2025. Pero bakit nga ba tumigil ang mga pag-atake? Noong buwan ng January ay nagkaroon ng kasunduan ng Israel at Hamas para sa isang pansamantalang tigil putukan. Layunin ng kasunduan na makapagpalitan sila ng mga bihag. Dahil dito ay tumigil din ang Houthis sa kanilang mga pag-atake sa Red Sea. Ayon sa kanila, ang dahilan ng kanilang pag-atake noon ay upang ipakita ang suporta nila sa Hamas sa Gaza. Kaya naman nang tumigil ang labanan sa Israel ay huminto rin ng Houthis sa kanilang mga pag-atake. Kasabay din nito ang paghinto ng airstrike ng United States sa Yemen. Subalit hindi nagtagal ang tigil putukan. Nang matapos ang kasunduan, agad na nag-anunsyo ang Houthis na ipagpapatuloy nila ang kanilang mga pag-atake sa Red Sea. Mabilis namang tumugon ang United States na noon ay pinamumunuan na ni Donald Trump. Simula noong March 15 ay araw-araw nang binobomba ng Amerika ang mga posisyon ng Houthis. Ayon sa kanila, ilang leader ng Houthis na ang napatay at marami na rin silang napinsalang mga military facilities. Mas malalaki raw ang mga pag-ataking ito kung ihahambing sa mga isinagawa noong panahon ni Biden. Mukhang nagbago na rin ang estratehiya ng Amerika. Sa halip na patamaan ang maliliit at tiyak na mga target tulad noong nakaraan, ngayon ay sinusunod nila ang tinatawag na decapitation strategy kung saan inuuna nilang atakihin ang mga pinuno ng kalaban. Sa loob ng nakalipas na 45 days, mahigit 1,000 target na ang tinamaan ng mga pag-atake.
At sa panahong ito, pumasok ang United Kingdom. Ngayong dala na nila ang Typhoon jets at Paveway 4 guided bombs, ang mga pag-atake laban sa Houthis ay naging mas matindi. Mas malalakas na pagsabog ang kanilang kakaharapin, mas malalakas pa kaysa sa anumang naranasan nila dati. Ngunit hindi naman nangangahulugan na biglang dadami ang bilang ng mga pag-atake dahil lamang sa dalawa na ang bansang lumalahok. Malamang pipili lamang ang United Kingdom ng ilang partikular na target. Sasali sila sa iilang mga pag-atake at malamang ay sa direksyon pa rin ng United States. Pero para sa Houthis na sa ngayon ay pagod na sa dami ng kanilang pinagdaanang laban, ito ay isa na namang malaking problema. Hindi rin ito magandang balita para sa mga sibilyan sa Yemen. Sa bagong serye ng mga pag-atake ay kapansin-pansin ang kakulangan ng impormasyon mula sa United States. Ang mga Houthis ang may kontrol kung paano inilalabas ang mga detalye ng pinsala sa Yemen. At tulad ng dati, hindi nila sinasabi kung ilan sa kanilang mga miyembro ang napatay. Sa halip, hindi malinaw ang kanilang mga binabanggit na numero at sinasabi nilang mas maraming sibilyan ang namamatay kaysa sa kanilang mga mandirigma. Halimbawa, sa parehong linggo na inanunsyo ng United Kingdom ang kanilang paglahok sa operasyon ng United States, ay sinabi ng Houthis na isang airstrike ng Amerika ang tumama sa isang detention center na may mga African migrants. Ayon sa kanila, 68 na katao ang napatay. Idinagdag pa nila na 80 ang namatay noong April 18 nang tamaan ng airstrike ang port ng Ras Isa. Hindi lamang ang Houthis ang nagsasabi na may mga nasasawi mula sa mga sibilyan. Ayon kay Annie Shiel mula sa Center for Civilians in Conflict, patuloy na lumilitaw ang mga seryosong tanong kung paano ginagarantiyahan ng United States ang pag-iingat para hindi madamay ang mga sibilyan, gaya ng hinihingi ng international law at ng kanilang sariling mga patakaran. Mukhang alam din ito ng United Kingdom. Kaya sa pahayag ng kanilang Ministry of Defense ay malinaw nilang sinabi na gumamit sila ng precision bombs. Inilunsad nila ang operasyon sa gitna ng gabi upang mabawasan ang panganib sa mga sibilyan. Pero para sa Houthis, maliit na bagay lamang ang paliwanag na ito. Ngayong kasama na ang United Kingdom sa labanan, kakaharapin nila ang mga pag-ataking mas matindi pa sa lahat ng naranasan nila noon. Bukod pa rito, nakabangga na naman sila ng isa pang bansa na may mas makapangyarihang militar, isang puwersang hindi nila kayang tapatan. At hindi rin maaaring balewalain kung ano ang tinarget ng United Kingdom sa kanilang unang strike. Ayon sa Ministry of Defense, pinasabog ng mga Typhoon ang isang gusaling ginagamit ng Houthis sa paggawa ng mga drone. Napakalaki ng epekto nito. Ang mga drone ang isa sa mga pinakamahalagang gamit ng Houthis sa kanilang mga pag-atake sa Red Sea. Sa katunayan, ayon sa ulat ng ACLED, malinaw na ipinapakita ng paggamit ng Houthis sa mga drone kung paano sila nakakahanap ng paraan para makipagsabayan kahit na ang kalaban nilang militar ay mas malakas at mas moderno.
Ipinakita ito sa isang pangyayari noong summer ng taong 2024 kung kailan naglunsad ang Houthis ng isang drone mula sa Yemen. Ang drone na ito ay matagumpay na nakalipad ng tuloy-tuloy sa loob ng 16 hours. Tinahak nito ang layo na mahigit 1,600 miles hanggang sa makarating ito sa Tel Aviv. Sa pagdating nito doon ay nagdulot ito ng trahedya dahil pumatay ito ng isang sibilyan. Ayon pa rin sa ACLED, sa nakalipas na ilang taon ay napansin nila na lalo pang tumindi ang mga pag-atake ng drone na isinasagawa ng Houthis, hindi lamang sa labas kundi maging sa loob mismo ng Yemen. Isa rin sa kanilang napag-alaman na ang mga Houthis ay unti-unting binago ang paraan ng paggamit nila sa kanilang mga drone. Noong mga taong 2021 at 2022, ang mga pag-atake ng kanilang mga drone ay nakatuon lamang sa mga target na nasa Yemen at Saudi Arabia. Ngunit pagdating ng unang bahagi ng taon 2024, karamihan sa kanilang mga operasyon ng drone ay nakatuon na sa mas malalawak na bahagi ng pandaigdigang karagatan gaya ng Red Sea at ng Gulf of Aden. Ipinapakita lamang nito na ang mga drone ang nagsisilbing puso at sentro ng halos lahat ng operasyon ng Houthis. Kaya naman nang sirain ng United Kingdom ang isa sa mga pagawaan ng drone ng grupo, ito ay naging isang napakalaking dagok sa kanilang kakayahan. Lubos nitong pinahina ang kakayahan ng Houthis na magsagawa ng mga pag-atake, lalo na habang patuloy na tinatarget ng United States ang mga lider ng grupo. At dito makikita ang maaaring maging taktika na balak gamitin ng pinagsanib na operasyon ng United States at United Kingdom sa mga darating na buwan. Ang plano ay ganito. Ang United Kingdom ang tututok sa pagsira sa mga pagawaan ng armas upang pahinain ang kakayahan ng Houthis na makapag-ipon at makalikha ng mga sandata. Pagkatapos, kapag humina na ang depensa ng kalaban, ay sasamantalahin naman ito ng United States sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mas malalakas at mas mapaminsalang pag-atake. Ang mga pag-ataking ito ay magmumula sa kanilang mga aircraft carrier na nakapwesto sa Red Sea, tulad ng kilalang USS Harry S. Truman. Isa itong matalinong kombinasyon na maaaring ihambing sa isang 1-2 punch sa boxing. At kung magiging matagumpay ang pag-uulit ng ganitong uri ng operasyon, ay hindi malayong tuluyang bumagsak ang Houthis sa mga susunod na panahon. Ngunit sa kabila ng mga tagumpay na ito ay lumilitaw ang isang mahalagang tanong. Ano nga ba ang kahulugan ng isinagawang airstrike noong April 29 para sa United Kingdom? Iba-iba ang pananaw ng mga eksperto tungkol dito. Ayon kay John Healey, malinaw na ang pakikipagtulungan ng United Kingdom sa United States sa pag-atake laban sa Houthis ay nagsisilbing simbolo ng matibay na pagkakaisa sa pagitan ng London at Washington. Batay kay Healey, ang United States pa rin ang pinakamalapit na security ally ng United Kingdom. Sila ay kumikilos sa Red Sea at naroon kami sa tabi nila.
Ipinapakita nito na determinado ang United Kingdom na panatilihin ang tinatawag nilang special relationship sa Amerika kahit pa magulo ang politika sa ilalim ng ikalawang termino ni Pangulong Trump. At kung susuriin pang mabuti, maaring ginagamit din ng United Kingdom ang kooperasyong ito bilang paraan upang himukin si Trump na alisin ang mga ipinataw nitong tariffs laban sa kanila. Kabilang sa mga tariffs na ito ang 10% na baseline tariff at 25% sa aluminum, steel at passenger vehicles. Samantala, hindi maikakailang matindi ang galit ng Houthis sa naging paglahok ng United Kingdom. Tinawag pa nga nila ito bilang isang halimbawa ng karaniwang kayabangan ng mga British. Sa isang opisyal na pahayag na inilabas ng Houthis, sinabi nila na binibigyang diin namin na ang pag-ataking ito ay bahagi ng nagpapatuloy na pagsusumikap ng United Kingdom at United States upang suportahan ang kaaway na Israel. Layunin nilang pigilan ang tulong ng Yemen sa Palestine upang mapanatili ng Israel ang kanilang pagpatay sa Gaza. Ngunit hindi lamang ang Houthis ang nagpapahayag ng pag-aalala. Maging sa loob mismo ng United Kingdom ay may mga nagpapaalala tungkol sa posibleng hindi magandang epekto ng hayagang pagsuporta sa United States. Isa na rito si Paul Rogers, isang professor ng Peace Studies mula sa Bradford University. Sa kanyang isinulat para sa The Guardian noong May 2, sinabi niyang ang pagsali ng United Kingdom sa krisis laban sa Houthis ay maaaring magdulot ng malalim na epekto sa politika ng bansa. Ayon kay Rogers, mukhang pumapanig na ngayon ang United Kingdom sa gobyerno ng Israel na kasalukuyang binabatikos dahil sa matinding karahasan at sa tagal ng digmaan. Idinagdag pa niya na marami sa political left ng United Kingdom ang nagpapakita ng suporta sa mga karaniwang Palestinian, bagamat hindi sa Hamas. Makikita ito sa sunod-sunod na mga kilos protesta at mga pagpupulong sa iba't ibang bayan at lungsod na halos linggo-linggo nang isinasagawa. Nagbabala din si Rogers na ang patuloy na pakikialam ng United Kingdom sa Yemen ay maaring magdulot ng matinding pagkakahati sa loob mismo ng bansa.